Dito naman tayo sa mga sweets. Yan, mga chocolates. Pinya. Yan, mga yan. Gusto mo mga sweets, andito. Yan, at andito na sila Bossing, ayun, oh. Andiyan na sila Bossing. Si Madam. Ayan, yung mga tropa. Hindi pa dumadating yung iba eh, kaya ikot-ikutan na natin. Ito. May mga cakes dito. Ito naman, gulaman. Buko pandan. Filipino macaroni salad, isa sa mga paborito ko. Palitaw sa latik, mga lods. Yan, ito naman, daming sweets. Gamot to sa may mga diabetes. Yan, mga lods. Yan. So ito pala yung ano. Dito yan sa may lamesa, sa may Aseana Hotel, mga lodi. Okay.